Murang negosyo ba ang gusto mo? Pwes, try mo na din ang recipe na to. Sa isang pirasong hotdog mo, apat na ganito ang magagawa mo. Masarap at malasa, tapos yung pagluluto ay madali pa. Paparinig ko sa inyo kung gaano kalutong ito.
Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Mmm, sarap, tamis. Oh yes.
Gagamit tayo ng dalawang pirasong jumbo hotdog, fifty pieces molo wrapper, apat na kutsarang harina, dalawang kutsarang breading mix, isang pirasong itlog, isang kutsarang cheese powder, kalahating kutsaritang asin, kalahating kutsaritang paminta, dalawang kutsarang cornstarch, at mantika sa pagpirito. So, hiwain natin yung hotdog ko. Guys, Bossing Hotdog po ang brand na to. Mura na at higit sa lahat malaki pa. Hindi ka mabibitin sa hotdog ko dahil hindi lang isa ito kundi dalawa po ito. <laughs> Kaya sa isang hotdog mo, apat na piraso ang magagawa nyo. Maglagay tayo ng apat na kutsarang harina sa bowl, dalawang kutsarang breading mix, kalahating kutsaritang paminta, at kalahating kutsaritang asin. Haluin natin ito mabuti para mag-combine ng mga ingredients natin. Siyempre, kapag may hotdog, dapat may itlog. <laughs> Guys, bale ito magsisilbi nating butter. Marami itong ginawa ko, kahit sampung pirasong hotdog mababalutan nyo. Naglagay lang ako ng konting tubig. Kailangan maging medyo malapot yung mixture nyo tulad nito. Gagamit tayo ng fifty pieces molo wrapper. Para makatipid kayo, pwede din yung lumpia wrapper dito. Hihiwain lang natin to into strips. Guys, konti lang ang lulutuin ko kasi sample lang naman ito. Then, hatiin pa natin to sa gitna. Maglagay tayo ng dalawang kutsarang cornstarch. Tapos, i-mix lang natin to mabuti. Next, tuhugin natin yung hotdog gamit ang barbecue stick. Sabi nila masarap daw yung luto ko, pero wala nang masasarap pa sa hotdog ko. <laughs> Kung magnenegosyo kayo ng ganito, kailangan yung murang brand ang gamitin nyo. Heto na yung mga natuhog ko. Isawsaw natin to sa ating butter. Then, balutan natin ng molo wrapper. Nakakatulong ito para mas lalong lumutong yung hotdog nyo. Heto yung nabalutan ko. Magpainit na tayo ng mantika. Then, pirituhin natin yung hotdog into medium heat hanggang sa mag-golden brown ito. Baligtarin natin para yung kabilang side maluto din. Dahan-dahan lang kayo para hindi maputol yung molo wrapper nyo.
So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Kaya sa apat na pirasong mapipirito mo, isang hotdog lang ang magagamit nyo. Budburan natin ng cheese powder para mas lalong sumarap. Heto ng ating crispy hotdog strips. Try nyo na din ang recipe na to na pang negosyo. Kayo nang bahalang maglagay ng presyo kasi depende yan kung magkano ang nagasto sa mga ingredients nyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.